Pitong batayan para i-impeach si Vice President Sara Duterte ang tinukoy ng mahigit 200 kongresista sa nilagdaan nilang reklamo. Kabilang sa mga binanggit ang banta sa buhay ng Pangulo, mali umunong paggamit ng confidential fund at extrajudicial killings. Una ito sa mga pinagbatayan ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bantang binitawan ng bise sa virtual presscon habang nakakustodya sa Kamara ang kanyang Chief of Staff. High crime yan, ayon sa reklamong impeachment, isinunod sa reklamo ang mali umanong paggamit ni Vice President Sara Duterte sa 612.5 million pesos na confidential funds ng kanyang opisina at ng dating niyang pinangunahang Department of Education noong 2022 at 2023. Lumabas umano sa pagdinig ng Kamara na ang ilan dyan ay ghost expenses. Binanggit din na 125 million pesos dyan ang ginastos umano ng OVP sa loob lang ng 11 araw noong 2022. Binanggit din ang panunuhol umano ng bise sa ilang opisyal ng DepEd na ang trabaho ay nasa procurement, na inilahad ng ilan sa kanila sa pagdinig ng Kamara. Ayon sa impeachment complaint, katiwalian ito o corruption. Isinama rin bilang article of impeachment ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Ang nasa Statement of Assets and Liabilities o SALN niya umano ay lagpas umano sa lehitimo niyang kita. Bukod pa yan sa mga nadiskubre umano niyang yaman na hindi nakalagay sa kanyang SALN. Kabilang ang mahigit 2 billion pisong transaksyon daw mula 2006 hanggang 2015 sa mga joint accounts niya at ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Betrayal of public trust umano yan, binanggit din sa reklamo ang murder at murder of a woman. Ito ang conspiracy to commit murder, kabilang ang umano'y kaugnayan ng Vice President sa umano'y extrajudicial killing sa Davao City noong nakaupo pang mayor ang bise. Base yan sa pahayag ni former police officer Arturo Lascañas na protected witness na ngayon ng International Criminal Court. Isinama rin sa isa sa pitong articles of impeachment ang pagdalo ng bise sa Maisug Rally kung saan binatikos ng ama niya si dating Pangulong Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos.
May drug addict tayo na presidente.
May drug addict tayo ng presidente, marami pang ibang hakbang umano ng bise na inilagay sa reklamo na naglalayon umano makapag-destabilize ng gobyerno at ang bise umano ang makikinabang. Tulad ng pagsasabing hindi marunong maging presidente ang nakaupo at ang pahayag na ito. Imagined myself cutting his head, sinisikap pa rin naming makuha ang tugon ni Vice President Sara Duterte sa bawat aligasyon sa impeachment complaint. Pero marami sa mga ito ang dati na niyang itinanggi. Kabilang riyan, ang kaugnay ng paggamit ng confidential funds na ayon sa kanyang kampo ipaliliwanag nila sa Commission on Audit. Itinanggi niya rin ang umano'y panunuhol sa ilang DepEd officials. Sabay sabing questionable umano ang kredibilidad ng ilan kaya niya pinagtatanggal. Dati na rin itinanggi ng mga Duterte na may tago silang yaman. Dumistansya rin ang Vice noon sa mga batikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos sa Maisug Rally noong January 2024.
At kaugnay ng banta umano sa Pangulo, itinanggi niyang assassination plot ito. Sabay tanong kung paghiganti ba itong maituturing kung ikakasa lang kung patay na siya. Samantala, inireklamo sa Office of the Ombudsman sina House Speaker Martin Romualdez at tatlong mambabatas dahil sa umunoy bilyong-bilyong pisong isiningit na alokasyon sa 2025 national budget. Buwelta ng isa sa mga kaalyado ng House Speaker, bakit ngayon lang nagsampa ng reklamo pagkatapos matransmit sa Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte? Reklamong katiwalian ang isinampa sa Office of the Ombudsman laban kay House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal ng Kamara. Tinukoy sa reklamo ang umano'y 241 billion pesos na insertions o isiningit daw na alokasyon sa 2025 national budget gamit ang mga iniwang mga blanko sa Bicameral Conference Committee report. Bukod kay Speaker Romualdez, pinangalanan din sa reklamo ang mga umano'y sangkot dito na sina House Majority Leader Mannix Dalipe, dating House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co, at ang acting chairman ngayon ng komite na si Marikina Representative Stella Quimbo. Ang mga naghain ng reklamo, sina Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez, Senatorial Candidate Attorney Jimmy Bondoc, Citizens Crime Watch President Diego Magpantay, at mga abogadong sina Ferdinand Topacio at Virgilio Garcia. Hiling nila sa Ombudsman, kasuhan ng tig 12 counts ng graft at falsification of illegal documents ang mga respondent. Nung tinignan namin ano yung mga nilagay niya doon sa blanco, tinotal namin umabot sa 241 billion pesos. Ang laking halaga yan, hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan. Na kinorek ng Technical Working Group, tingnan pa namin ang reaksyon sina Speaker Romualdez, Co at Quimbo. Si Dalipe naman sinabing ang pagpasa ng national budget ay isang responsibilidad ng Kongreso at anumang tangkang iba ang palabasin ay pagbaluktot sa katotohanan at isang pag-atake sa legislative process. Pagpuna pa ni Dalipe bilang isang kongresista, may mga pagkakataon noon si Alvarez na kwestiyonin o tumutol sa sinasabing kahinaan ng 2025 General Appropriations Bill pero hindi niya ito ginawa. Ipinapakita daw nito na namumulitika lang si Alvarez para masira ang kredibilidad ng liderato ng Kamara. Bumuelta rin ang isa pang kaalyadong kongresista ni Romualdez. Ito po ay klarong diversion lamang sa mga issues, kasi kung isipin mo, ang tagal na nilang pinag-uusapan yung budget. Bakit ngayon na nila naisipan mag-file ng cases pagkatapos na i-transmit ang impeachment sa Senado? Itinanggi ni Alvarez na may kinalaman sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ang isinampa nilang reklamo. Kung nag-divert, alin ang nauna, di ba yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab, doon nila pinaputok na maraming blanko yung BICAM report? Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Salamat po sa panonood.
Una, di ba yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab, doon nila pinaputok na maraming blanko yung BICAM report.